Good morning mga kamasa, mga mananap diya sa Kalihukan. Di ko karon kay balay ni sa agaw na to nga si Mardon nga Gwabong. Unya, good morning da, Dad. Unsay mga kayuhan diya kay
Wala gyud kay Andre.
ano man? Ipit yad.
Ipit gyud.
Ah, wala na mo na. Unsa mga idol, mga mananap diya sa Kalihukan? Kaya atong migo di kay pipi lang ni pero dapat og gabiran ni. <laughs> Anak gina mga tao sa kabukiran, simple lang gid nilang mga pangabuhi gyud. Dili sa bulag, dili na sila bugalon, di para sa mga taga syudad nga mapilingon kayo. Unya mga ba- ang inatungtungan silang mga kwarto diya naka five square meter na dire, lapat gid na diya yo. Area oh, lapat na diya pero wala na di, wala balyo na dire. Ya. Dad, bisa ko.
Ah, sige Brad.
Thank you. Ya mga idol. Tuloy ang lakad na to mga idol. Peting danluga mga idol, pero sige lang kay sa tawag nga pangabuhi mga idol. Sayo pa kita buntag pa. Dili lang sayo buntag pa na mga kamasa ha. Taso taso na to gamay ni aton nga hmm. Para makita niyo akong ginagi-agihan. Shoutout ko diya sa akong mga followers na, mga viewers na akong mga bagong abot sa akong balay. Good morning. Saka sa mga Rindon pamilya da, good morning mga idol. Ako mga kabats da. Plus one three six dash zero six Malahad. Good morning mga choy. Dito karon sa kabukiran sa bundok, mga idol. Morning gym diri mga idol. Sa ilang lugar, sa ilang sa ilang barangay, barangay Magsaysay, sakop di barangay Magsaysay mga idol. Yung mga kamasa, masakay na ko sa akong crossover. <laughs> Crossover pero mga salama o bato gamay, ahunong man. Gagmay ra man mga gulong. Yung mga idol, good morning.